Kamusta, ako si Connor ng KonorTV. Nasa Detroit Zoo kami ngayon para sa isang Pokemon kalokohan. Pinotoshop ng tatay ko ang isang larawan ni Mewtwo. Tara, lokohin natin ang ilang tao.
Nahuli siguro nila ito dahil kumpleto ang impormasyon.
Wow, hindi ba nakakabaliw yon?
Kung ako nakahuli nun, ayos na. Parang ayos na ako, pwede ko na lang ipagyabang to sa lahat.
Ano ba talaga ang pinakailalim para mailabas nito ang buong lakas? Kalokohan sa Connor Television. Meron akong YouTube channel. Naloko ka lang. Nahuli ko lang siya dito. Alam niyo kung sino siya.
Oh, Mewtwo.
Magaling ba siya?
Oo, bihira siya.
Seryoso.
Oo, bihira siya. Saan mo siya nakuha?
Diyan lang sa bandaron.
Maaari nitong ilabas ang buong lakas ng mga kalokohan ni Connor Television.
Kalokohan lang ito.
Ay, wow talaga. Sige, sige.
Ayos naman.
Pero ano ha, may Mewtwo ka, Beshi. Ako, Beshi, may Mewtwo talaga tong taong to. Huwag mo siyang aawayin.
Hindi niya nakuha.
Hanggang dulo. Wow, ano, hindi.
Sa tabi mismo ng fountain.
Grabe, ano?
Sa tabi mismo ng fountain.
Tatalon ka ba dyan o ano?
Tumalon at lumangoy.
Ah, sige.
Nakuha ko ito sa may fountain.
Wow!
Teka, wow.
Teka, seryoso?
Larawan ito?
Diyos ko!
Magaling ba ang lalaking to?
Teka, ano?
Hindi siya magaling.
Oo.
Totoo. Talaga. Nasa may fountain siya.
Oh, sandali. May Mewtwo ka?
Magaling ba siya?
Oo, magaling siya.
Talaga.
Saan mo siya nahuli?
Doon mismo sa tabi ng fountain.
Ano?
Tara na, Diyos ko.
Diyos ko!
Mabasa mo ba yung nasa pinakailalim? Yung pinakailalim talaga, kadalasan hindi yun gumagalaw.
Para makatipid ng enerhiya, para magamit nila ang buong lakas nila sa mga kalokohan.
Sandali lang, saan?
Kalokohan lang ito. Sandali, ano? Kalokohan lang to. Mahusay ba siya?
Grabe, oo naman.
Oh, ayos, astig.
May ideya ka ba kung anong meron ka dyan?
Wala akong alam.
Wala kang alam.
Walang alam.
Walang alam.
Tinawagan ko lang siya sa may fountain.
Nahuli mo lang siya sa may fountain.
Oh.
Saan?
Nakita ng batang yon ang telepono ko. Parang nahuli ng lalaki ang Mewtwo. Papasok siya sa eskwela at ikukwento sa mga kaibigan na pumunta siya sa Detroit Zoo at nahuli ang sariling Mewtwo. Tama ba? Tama. Magaling ba siya?
Ay, tumahimik ka nga.
Magaling ba siya?
Tara na.
Magaling ba siya?
Magaling ba siya? Lumayas ka dito, bata.
Ang galing naman yan.
Magaling ba talaga siya?
Siguro naman.
Oo, ang sagot ko dahil di ko pa siya nahuli.
Hindi totoo yan.
Oh, si Mewtwo yan.
Magaling ba siya?
Bihira yan.
Bihira ba yan? Sige.
Hindi yan totoo.
Saan galing yan?
Pokemon.
Pare, nagbibiro ka pare. Sa totoo lang, nagbibiro ka.
Chica po?
Malapit na, si Mewtwo na yon.
Akala ko si Chica po yun.
Chikapu? Hindi ko pa yun nakita. Kilala niyo ba ang taong ito?
Mewtwo?
Magaling ba siya?
Ayos lang siya.
Shawing. Ayos lang siya.
Oo, hindi naman siya masama.
Shawing. Shawing.
Pinakamagaling na Pokemon sa laro.
Seryoso? Hindi pwede.
Saan mo nakuha yan?
Diyan lang sa may fountain.
Seryoso ka ba?
Saan mo gustong mag-check ng Pokemon?
Narito kami para magbigay ng impormasyon sa'yo.
Ayos, astig kasi gusto ko talagang malaman kung ano itong taong ito dito.
Sino? Mewtwo. Umalis ka dito, meron ka niyan.
Magaling ba yung taong yan, oh?
Seryoso ka ba?
Oo, siya nga.
Ang mga kakayahan na yon ay naitaas sa pinakamataas na antas. Iniisip lang nito ang matalo ang mga kalaban nito. Kadalasan ay nananatili itong hindi gumagalaw para makatipid ng enerhiya upang mailabas nito ang buong lakas nito. Mga kalokohan ng buong lakas kay KonorTV.
Na-prank ka lang. Pwede ba kitang i-feature sa YouTube channel ko?
Ayos lang, ang galing nun. Sige, kita tayo. Ayos yan.
Boom. Kakakuha ko lang ng Golbat. Magandang araw ng paghahanap ng Pokemon sa Detroit Zoo. Kita-kits mamaya mga tol. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe.